Guys, gibati man kog kagutom, kaon sa kog itlog kay naa man ko'y baon nga itlog. Kaya oh, ulan kaayo, ngit-ngit. Wala pa may alas 5 pero hapit na ba? Action na kangit-ngit. Mangumpra para ba ko ani. Dala-dala man jud kog itlog guys kay kanang kana bitawng gutomon ko. Mao ni akong snack. Nya, naa po ko'y dala pud ana. Naa po ko'y andam permi diri nga kanang asin. Dala po kog asin kay jumbo ni siya nga itlog na. Duha yang egg yolks ba. Jumbo akong ginapalit kay tagduha yang egg yolks. Dala-dala po kog asin kay mama ni akong gina-snack. Mama ni akong gina-snack kung magdala-dala jud ko. Kay giwala na jud ako ng mga pan kay ang pan man good carbohydrates, taas na siya carbohydrates din sugar. Dugay na ko wala nagkaon og pan. Ha. Kabalo ba mo guys sa kanang duha bitaw ka slice sa loaf bread? Kuan ba ya na kanang equivalent na siya sa 1 cup of rice. Oh. Nya kay bisan og dili ta mo kaon og rice unya mo kaon man ta anag kung mukaon tag mga pan, loaf bread. Oh, mao ra gihapon mo nang dili na lang gyud. Dili na lang gyud mag kaon-kaon. Ang kaonon kanang mga low carbs na lang gyud. Hinuon mukaon man ko kanang naay panahon nga strict low carb akong gamit. Dili jud ko wala jud ko'y carbohydrates anang kuan na adlaw. Protein lang gyud og kanang gulay. Unya ang gulay po nako ginapili po nako kay naa poy gulay nga kanang high carbs nga gulay. Ginapili po nako. Then kanang kuan Pero napoy panahon nga dirty low carbs akong gamit kay ganahan ko mokaon og mga gulay nga taas og carbohydrates, <clears throat> kanang mga gulay nga mga fiber foods. Kanang ko mokaon og kamote. O kanang kamote fiber na siya pero carbohydrates na. Mga kanang mga root crops. Carbohydrates na. No, nang mukaon man galing ko ana pero in moderation lang gyud guys, di pud ko palabi. Mao nga naa jud panahon nga dirty low carbs akong gamit pero okay naman pod kay medyo ning gaan-gaan naman gyud pod akong timbang in compared jud sa una. Gaan-gaan na gyud akong timbang. Kuan. Pwede ra nga mag kaya naapay panahon nga ganahan ko mukaon og kanang pansit. Spaghetti. Carbohydrates man ang mga ana, mga pasta. Carbohydrates. Then, kana bitong pizza, favorite jud nako jud ng pizza jud ay. Pero sukad nga nag low carb ko, nahinahinay na akong biya. Kay kabalo biya pud ka nga carbohydrates biya pud na. Iyang crust niya, iyang dough niya. Oh, carbohydrates man na no. Hindi. Kanang ana jud mag-amping jud ta sa pagkaon nato kay lawas ra baya ang puhunan niya. Nagaamping jud pud ko kay naa biya ko'y anak nga special. Unsaon na na si Inday og maana matigok na ko kay kaon lang bisag unsa. Kinsa man intay, dili gyud baya na siya mo patuo sa lain, sa ako ra gyud baya na siya mo patuo. Mo nang ako pong gina pray nga mintras buhi pa siya, buhion ba pud ko sa Ginoo kay luoy kay siya. Ako ra gyud ang nakasabot ana kung unsay iyahang panginahanglan, unsay iyahang gusto nga mga pagkaon ana. Mao nang magamping jud ko sa ako ang lawas jud kay nindot man jud pod ang low carb intermittent fasting kay fasting is healing man gud. Daghan kog mga sakit-sakit nga nawala sa fasting eh. Una-una gyud katong akong allergy. Tingala ko ato ba nawala niya. Kanang basta daghan jud niya akong Kanang dili na kapoy ako ang lawas permi sa una kay kapoy niya. Stress ko, stress kay ko permi sa una nya kanang kuan usahay ma-depress ko usahay. Karon dili naman. Okay naman akong pamati, okay na akong utok. Mo nang power jud kaayo ang fasting niya, low carb jud. <clears throat> Kay dako jud kaayo kausaban. Ing taas na guni akong liog sa low carb niya. Kung mag-fasting pud ta guys, kanang kaan jud, abtik atong lawas, walay kapoy. O parehas na ako atong Sabado, daghan kay ko atong trabaho. Wala jud ko nagkuha atong galalay kay kanang kami na ako makaya ra man o la grabe lagi. Kaana gud ko nga, Lord, asa man to na ako gikuha akong kusog oy. 225 pieces nga puto, puto nga harina. Then naa pa ko'y pagka hapon ato, maabit atong gabii na ko naka gawas, naka-deliver sa akong puto kay namin nag-order god unya ang ilang tang ingon mga para pang snacks nila, pero di man gyud maapas. Gihatod jud nako bisag ngit-ngit na. Nya ani ana intawon to akong mga suki nga gabii naman intawon nimo ni gihatod ingon sa akong busy mga ko sa akong cake. Oh, naa man jud ko'y cake kay pagka udto, oh, pagpauli pagkabuntag na maligya ko ato og puto, nahurot tong mga 135, oh, mura 135 murag nahurot jud. Oh, nahurot jud to, kulang ra mo tong na may nag-order na ako nga kuan di aw akong gihatod pa tsamba na lang to gilahang dawaton. Ako pong giingnan nga para pang kape na lang na ninyo iparis ugma, i-ref lang ninyo, pero mas lami gyud siya kung bag-o gyud siyang luto oy. Lami gyud ang lasa kaysa compared sa kanang i-ref na bitaw, pero nangaon magyapon to sila bisag dayon ng panihapon. Pero ang uban i-ref to nila ang uban. O sige na guys, kay mag-adto na pud ko guys, moadto na pud ko sa PC personal collection kay mag GCash out na pud ko kay mangumpara ko diri sa Mabuhay kay pag uli na pud nako karon mag-bake naman pud ko cake. Okay, bye-bye. Love you all.